Ito ang mainit na balita at trending ngayon sa mundo ng social media. Heto, tinuluyan na ang pamilya, sindikato at mga alipores nakahanap ng katapat. Matapos ang matinding birada ng mga alipores ni Duterte dahil sa pagpapakita ng suporta ng mga dating kalaban ng mga Marcos sa politika, abay heto, kahanap ng katapat itong mga Duterte. Halos pinaiyak ng isang Marcos supporter matapos magpaulan ng katotohanan sa pamilya Duterte.
Alam mo, sa totoo lang, yung panawagan ni B B M na unity, yung pagkakaisa, hindi po mali yun. Bakit? Paano uunlad ang isang bansa kung lahat kaaway mo? Kaya yung mga D D S galit na galit na kung bakit ang mga Kakampink katulad kay Kiko Pangilinan, kay Sharon Cuneta, at kung sino pa na nandoon sa event, sabi nila, grabe si B B M, pati yung mga Liberal Party, yung mga Kakampink, yung mga Aquino, kaibigan na nila. Bakit? Masama ba makipagkaibigan? Masama po yung pumatay ka na walang rason. At masama din po yung magnakaw ka. Mas masama yung makipag-away ka. Paano uunlad ang isang bansa kung lahat kaaway mo? Wala kang magagawa kung ayaw ng tao sa'yo. Bakit? Nasilip at dilat na ang mata ng taong bayan kung anong ginawa ng pamilya ninyo. Hindi tulog ang taong bayan, Sara. Kada na lang may issue, krimen, sugal, shabu, dawit ang pangalan nyo. Sinong Pilipino na gusto kayong iboto? Pagdating sa drug smuggling na eleven billion, sangkot ang kapatid mo at asawa mo. May reaksyon ba kayo? Wala. Pagdating sa West Philippine Sea, niutot ng mga Duterte, wala kaming narinig ni isa. Sa tingin nyo, may tao pang buboto sa inyo? Ang mga bumoto sa inyo, yung mga D D S na bobo. Pagdating sa Pogo, sangkot pa rin ang pangalan nyo. Pagdating sa korupsyon, dawit mga Duterte. Sa tingin nyo, may buboto pa sa inyo? Kung ako sa'yo, Digong, magawa ka na lang ng libingan mo, magkape ka na lang. Huwag ka na tumakbo, Mayor. Tapos pupunta ka sa inyo, iyak-iyak ka dyan sa mga barabarangay. Hindi, hindi sanay ang tao, Digong, na umiyak ka. Tapang-tapang mo, umiyak ka, tang ina mo, untok yung ulo mo eh.
Ayon naman sa isang political analyst na dapat tuluyang parusahan ang mga Duterte, lalo na sa mga tambak na ebidensya, abay delikado ang makamarcos, lalo na ang taong bayan kung makakabalik pa ang mga Duterte sa kanilang kapangyarihan.
Yung pinag-uusapan natin na fundamental issue nitong uh, ex-president na nasa gitna ng isang criminal syndicate, grand criminal scheme, no? Kung yan ay hindi dadalhin sa logical conclusion, kaso, impeachment ng anak, I C C, at sila ay magsusurvive beyond the midterms, yung possibility na bumalik yung mga halimaw na yan, na mas malalaki ang pangil, mas maraming papatayin, ay lumalaki. No? Imagine mo kung makakabalik yan. Na tinawag nga ni, ni Congressman Acop na nasa sentro ng napakatinding uh, criminal syndicate. Tapos magsusurvive sila sa beyond the midterm, magkakaroon sila ng momentum, at yung gobyerno magiging early lame duck. At yung mga iba na mga kaalyado natin na mga politiko na, hin- na ina-underestimate yung ganyang klaseng panganib, yung ganyang klaseng threat, no, para sa kanilang political calculation to get more, little more votes, no, sa midterm, no, ay Lalong nagiging mapanganib yung ating kinabukasan, no? At ikatlo, lalo na kung makabalik yung mga halimaw na yan, ay talaga magiging probinsya tayo ng ating kapitbahay na superpower. Huwag kalimutan yon na kaalyado or actively sinusuportahan nitong mga halimaw na ito na involved sa criminal syndicate. Kailangan wag din natin i-underestimate yung ating mga kongresista na bagamat hindi court of law ang Kongreso, hindi ibig sabihin nito na ito ay walang basehan.